Hello, hello, maayong adlaw, mga guys, ug lami kaayo ang ngisi ni Badayday. Ah. So for today's voice over over, mao ni among balon sa dagat bisan walay nangutana. <laughs> So dili ni siya mahimutang dili madala iyang goggles, mga guys, ug na-plaster na si Badayday. Excited yarn. <laughs> Ting ulan day ni, mga guys, ug nanghapit mig pindasan para mopalit og sudan pa ni udto. Then baga kay kog face, mga guys, kay nangayo kog nilungag saging. Ayan. So naabot nami sa Sea Eagle Beach Resort, mga guys. Baka naman may free entrance yarn. Ganahan kay mi diri, mga guys, kay dako og space. Then hamugaway ang lugar, mga guys, o di ba dako. Then labi na ni ilahang kubo-kubo, mga guys, pang pamilya kaayo. Na-overwhelm ni siya sa ka-excited, mga guys. Dako kayo ngisi. <laughs> So ayan, nagkiti-kiti na na sila paingon og dagat, mga guys, kay excited ang mga kandingon. <laughs> Sa tugnaw pa man, mga guys, so namalik mi ni Badayday parang mga pi. Lami baya ning tugnaw nga panahon, mga guys, magkape din. Tuslo dayon ang pan. Then dalaon sa baybay, mga guys, og ibukad nato ng ilong ay ilong. Folded chair diha, mga guys. Maglingkod-lingkod ta diri, mga guys, maghuna-huna sa mga kautangan. Ah, murag pensyonada, pensyonado, mga guys. So <laughs> ayan, tuslo na ta, mga guys, kay kadali ra ta dire. Then lami ang panahon kay lami salom-salom kay ulan, mga guys. O di ba? 3 to 4 hours na may dire, mga guys, kay quick lang jud kaayo. Kami ihatod ka mama. So ayan, ang hawas nami, mga guys, para maniod to, mga guys. O ayan. Among balon, cup noodles, lechon manok o Coke. Ah, kumusta syaro dili maluya ang kidney diha. <laughs> So fast forward na, mga guys, kay nagdali mi. So ayan, manudlay sa takadali sa buhok nga burag lanot. Then sudlayan pa nato ng Disney Prince diha, mga guys, kay lahi na mo atiman na pohon. Lambingon nato ni atong Disney Prince, mga guys, para malingaw ba. <laughs> So ayan, nagbalon-balon pa kog bubble wrap diha, mga guys. So manghipos na mi, mga guys, kay manguli na mi. So ayan, nanghipos na. So padulong nami ka mama, mga guys, pauli nami din nagmugtok na, naluya na si Disney Prince. Din ang ate, dako na kay ngisi kay nakasalom. <laughs> So ayan, bit-bit ako sa akong stocks, mga guys, din mag-refill ko dire o mag-pricing ko, mga guys, kay kabalo na ka mga idaran makalimot sa price. <laughs> Sorry, ma. <laughs> Ayan, mag-display ko dire sa SY Glow. Tindahan ni mama og libre ko ni mama og ice cream. Then naa na sila i-selecta nga ice cream. Pwede mo mamalit diri, mga guys, sa boundary sa Davao Oriental ug Davao de Oro. Mao lang to. Salamat, mga guys. Bye.